Malayo na ang narating ng Kapuso star na si Klea Pineda mula nang maging ultimate female survivor ng Starstruck noong twenty fifteen. Napanatili niya ang parehong apoy at gutom ng isang teenager girl na naghangad na magtagumpay sa isang reality talent competition. Kasama pa rin ni Klea ang slogan ng palabas, Dream, Believe, Survive, habang siya ay nag-navigate sa industriya. Kamakailan ay nagkaroon kami ng taos-pusong pag-uusap sa Fast Talk with Boy Abunda. Ito ang kanyang pangalawang pagkakataon sa palabas, kung saan tinalakay niya noong twenty twenty-three na siya ay isang ipinagmamalaki na miyembro ng L G B T Q I A dagdag community. Ibinunyag ni Klea sa kanyang pinakabagong guest appearance na mayroon siyang tatlong pangarap na gusto niyang ituloy. Meron kasi akong three dreams, piloto, artista, and beauty queen. Siya ay naging isang artista, at malapit na siyang magsimulang pumasok sa isang flying school upang matupad ang kanyang layunin na maging isang piloto. Beauty queen, not soon, wala siya sa priority ko as of now, pero hindi nawawala sa pangarap ko iyon, Klea said. Naniniwala siya sa perpektong timing ng Diyos. Matyaga ang aktres while waiting in the wings for her big break, knowing her moment will definitely come. Alam ko kung saan ako pupunta. Iyon ang importante. Alam ko kung saan ko gusto pumunta at kung ano ang gusto kong puntahan. Kinumpirma ni Klea sa Fast Talk na tinapos na nila ni Katrice Kierulf ang kanilang tatlong taong relasyon. Sinabi niya na isa itong desisyon sa isa't isa, at walang third party na kasangkot sa kanilang breakup. Si Klea ay isang survivor, hindi lamang sa pamamagitan ng paglabas bilang isang nagwagi sa Starstruck, kundi pati na rin sa patuloy na pagtagumpayan ng kanyang mga personal na laban. Inamin ng aktres na natakot siya para sa kanyang career nang magdesisyon siyang lumabas two years ago. Wala akong idea kung anong mangyayari sa akin after kong aminin sa public yung sexuality ko. I think doon nanggagaling yung takot. Iyon ang reason ng kinakatakutan ko. Ang kanyang pag-amin ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Habang ang ilang mga tao ay nagsabi kay Klea na siya ay nagbigay inspirasyon sa kanila, ang iba ay nagbigay ng hindi kanais-nais na mga komento. May mga tao pa rin na nagsasabi na, sayang ka. Ang ganda mo pa naman. Walang mangyayari sa career mo dahil ganyan ang ginawa mo. Mga ganoong negative reactions, pero hindi na ako natatabla noon. Wala na akong pakialam sa mga sinasabi ng mga tao, she shared. Kinumpirma ni Klea sa Fast Talk na tinapos na nila ni Katrice Kierulf ang kanilang tatlong taong relasyon. It was a mutual decision, ayon kay Klea. May mga kanya-kanya kaming priorities. Umabot na kami sa point na gusto niyang unahin ang sarili niya. Gusto ko rin naman unahin ang sarili ko this time. Na-realize rin namin na hindi na kami nakakatulong sa isa't isa. Parang pinupull down na lang namin yung isa't isa.